Anong isda ang lumilipad bukod sa flying fish? Nanay, kapag nagawa mo itong mahulaan sa loob ng 3 minuto at hindi natapos ang oras mo, meron kang 500 pesos. Kunin mo.
Bago tayo magpatuloy sa video ito mga katropa, kung hindi pa kayo nakapollow sa aking page, papollow naman.
So paano nanay? Ready ka na ba?
Ready na!
Dahil kung ready ka na, your timer starts now! Sige nanay, hula.
Bangos, tilapia, sapsap, tulingan, dalagang bukid.
Sapsap, tulingan. Sige nanay, hula, kaya mo yan. Dalagang bukid, hula.
Ano pa ba?
Sige, mahula mo.
Hasa-hasa.
Hasa-hasa. Pwede ulitin yung tanong. Ulitin ko para mas malinaw sa iyo ha. Okay, so mga katropa, ito yung tanong natin. Anong isda ang lumilipad bukod sa flying fish? O, pamilyar ka sa flying fish na isda na kinakain?
Oh, alam ko yun. Oo.
O, sige, pamilyar. Sige, hula, nanay, kaya mo yan.
Eh, yun lang ang alam ko, flying fish.
Ay, hindi yon. Yun ay example.
Example,
Okay, so logic ang ating question ha.
may isda pa ba lumilipad?
Logic riddles meron. Ito ay logic at riddles. Kung mahilig ka sa logic riddles, mahuhula mo yung tamang sagot.
Eh, hindi ko nga alam.
Okay, so mga katropa, si Nanay ay meron pang 2 minutes and 17 seconds para hulaan ang tamang sagot. Nanay, kaya mo yan.
Hindi ko nga kaya.
Kayanin mo, kailangan magsagot yan na magsagot. Okay, kasi may oras tayong kailangan tapusin.
Kahit tulingan, sapsap, bango, sasahasa.
Tulingan. Hindi, gusto ko yung sigurado ka sa magiging sagot mo. Dami mo sinabi.
Ay, hindi na. <laughs> Okay na yan.
<laughs> Sige, ano sagot?
Wala na nga.
Yung sigurado ka sa sinasabi mo sagot, nanay.
Ah, sa sinasabi na ano.
Oo.
O, yung hasa-hasa.
Hasa-hasa. Bakit sinabi mong hasa-hasa? Dahil lumilipad ang hasa-hasa. Bakit lumilipad?
<laughs> Ayun na yun.
Sigurado ka nalipad? <laughs> Okay, so mga katropa, si Nana ay meron pang 1 minute and 39 seconds. Kayo mga katropa, kung alam nyo kung ano yung isda na lumilipad, ay mag-comment din kayo dyan sa may comment section at may chance rin kayo manalo ng 500 pesos. Sige nanay, hula. Kaya mo yan.
Ayun na nga, isda, bangus nga.
Anong isda ang lumilipad bukod sa flying fish?
Flying fish. Wala naman akong alam na.
Mag-isip ka pa ng isda, maraming isda yan.
Bigyan mo akong clue.
Clue.
<laughs>
Clue sa letter I, nag-uumpisa.
Ay. Ay.
Oo. Oo.
Ay, <laughs> wala akong alam.
<laughs> Clue na yon. Letter I.
Ay.
Okay, mga katropa, si Nana ay meron pang 1 minute and 7 seconds para hulaan ang tamang kasagutan. Kaya mo yan ha, huwag ka susuko.
Hindi ko nga alam na.
Kaya mo yan.
Hindi na, bangus, hasa-hasa, tulingan, tilapia.
Ano? Tilapia.
Ay, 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 ay.
<laughs>
Hindi ko na alam.
Last 46 seconds. Mga katropa, ano sa tingin nyo, kakayanin pa ba na mahulaan ni nanay ang tamang sagot sa katanungan nating anong isda ang lumilipad bukod sa flying fish?
Lumilipad.
Last 35 seconds.
Lumilipad. Ano nga ba isda lumilipad?
Okay, pag-isipan mo, oh, bibigyan kita ng example.
Ano?
Ang bangos, yun ay yung isdang bumabaril, bangos. Okay, so meron ka ng idea kung ano may sasagot mo ha. Ano naman ang isdang lumilipad bukod sa flying fish? Logic question, riddles question ito. Kaya mo yan, last 15 seconds.
Wala talaga akong maisip.
Mga katropa, si nanay ay medyo wala raw maisip ngayon na isasagot. Pero nanay, huwag ka mag-alala dahil ituturo ko sa iyo kung ano ang sagot dito pagkatapos ng oras na ito. Okay? Okay, so time is up. Hindi nahulaan ni nanay, mga katropa, kung anong sagot dito sa anong isda ang lumilipad bukod sa flying fish. Kayo mga katropa, kung alam niyo ang sagot, i-comment dyan sa may comment section. Nanay, hindi mo man nagawang mahulaan ang kasagutan sa ating tanong, okay lang yan dahil kumasa ka sa ating 3 minutes challenge, meron ka pa rin 100 pesos consolation prize. Nanay, kunin mo. Thank you sa pag-isa sa ating 3 minutes challenge.
Salamat, Katropa Motovlog.